Sabi mo na malinis ang pagkapanalo mo bilang mayor, tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo rin po ba, minahal ka ng mga residente ng Bamban, Tarlac?
Yes po, feel ko po yun.
At sa pagkakaalam mo rin po ba, kahit na ngayong iniimbestigahan ka sa Kongreso at sa Senado, mahal ka pa rin ng mga residente ng Bamban, Tarlac?
Tingin ko po, opo.
Ibig mo bang sabihin, Miss Alice Guo, na patuloy silang nagtitiwala sa'yo?
Ah, tingin ko po, Your Honor.
Kung naniniwala ka na mahal ka at nagtitiwala pa rin sa'yo ang mga residente ng Bamban, Tarlac, nais mo bang manatili na sila ay may respeto, may tiwala at pagmamahal sa iyo?
Opo, Your Honor.
Naniniwala ka ba, Miss Alice Guo, na sa opinion ko lang, mapapanatili mo ang respeto, tiwala at pagmamahal sa iyo, pagmamahal sa iyo ng mga residente ng Tarlac kung magiging matapat ka sa pagsagot sa investigasyon na ginagawa ng Kongreso?
Opo, Your Honor.
Ibig mo man sabihin, may mga tatanong ako sa iyo, follow-up questions, na willing kang sagutin on behalf of your constituents from Bamban, Tarlac. Tama po ba?
Ah, opo, Your Honor. Basta yung hindi lang po ako sasagot na may incriminate my own self po.
Yes, I understand, Miss Alice Guo. Matagal na po kayong engaged sa business, tama po?
Opo.
At nanungkulan kayo bilang mayor, tama po?
Opo.
Dahil matagal na po kayo sa business at nanungkulan bilang mayor, kayo po ba, maliban sa chief of police ng Bamban, Tarlac, may nakaharap ba kayo na P N P officers? Yes or no?
Ah, yes po.
Yes. Kung i-imagine po ninyo, you as mayor, hindi naman lalapit sa iyo yung patrolman or sergeant. Tama po ba?
Ah, Your Honor, meron din po, patrolman.
Yes, pero yung assign sa Bamban, tama po?
Ah, opo.
Yes. Pero yung police personnel or officers from other units, kung maalala nyo po, may mga nakaharap na kayo, tama po?
Your Honor, pag may nagka-courtesy call po sa office po.
Courtesy call for what purpose?
Um, nagpapakilala po, bilang ako po yung mayor, nagpapakilala din po sila na sila po yung kasama po natin sa serbisyo.
Ano po yon? Siyempre, yung chief of police, Naturalmente, magko-courtesy call sa'yo. Aside from Chief of Police, sino po ang P N P official na natatandaan mo na nag-courtesy call na po sa inyo bilang mayor?
Ah, matandaan ko po, nakapag-visit na po sa office po, ah, P D po.
Provincial Director. Sino po ang Provincial Director na tinutukoy mo?
Ah, yung ngayon po na P D, ah, I forget the name po.
Okay. Sa pagkakaalam mo po, i- ilang Provincial Director na nag-courtesy call po sa inyo?
Ah, hindi ko na po mala- wala pa ako masyado maalala po eh.
Okay, kung hindi po ninyo maalala, maalala po ba ninyo more or less ilan ang senior officers ng P N P na nag-courtesy call na sa inyo?
Ah, hindi po, Your Honor.
Bata pa po kayo, Miss Alice Guo. Hindi ko po sinasabi na sagutin po ninyo ng eksakto. Ang tinatanong ko po, Mister Chair, kung iisipin mo po, Miss Alice Guo, mga more or less ilang P N P senior officers na ang nakaharap mo?
Ah, Your Honor, isipin ko po pero hindi ko po masyado maisip po eh. Ah, nakapag-courtesy call, ma- nakapag-courtesy call po sa office po si P D. Yun po. Ah, isipin ko rin po ulit, Your Honor.
May nakaharap na po ba kayong general? Yes or no?
Ah, General, yes po.
Mga ilan na po?
Ah, hindi ko po maalala ilan po.
Miss Alice Guo, gusto ko lang ipaalala sa iyo, ako po one hundred percent nagtitiwala sa iyo. So sana yung tiwala na ibinibigay ko po sa iyo, wag mo naman sayangin.